Sige, sige. Maganda, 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 magandang umaga po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene T V po. Welcome back to my channel. Ngayon po ay magbubutas kami. Narito po. Kakabitan ng andamyo to dahil mahirap magbutas ng walang andamyo.
Saan mo?
Kunin mo pa yung isang ano.
Pan!
Pa.
Two!
Maiksi. Pag ano no?
Hindi, kahit maiksi na.
Maiksi pag ganito.
Sa mga ito maiksi.
Dito yata meron na, Jo.
Na.
Diyan.
Oh, dito. Pag ano. Meron doon isa. Bawag yan!
Ay!
Bago yan eh!
Ngayon mga kapatid, eh, kasalukuyan na namin binubutas ito. Mga kasama natin dito si kapatid na Buboy. Siya po ang may hawak ng mahiwagang maso. At saka si kapatid na Mario.
Oh, ayan!
Saka si kapatid na L J, andun, kukunin yung maiksing andamyo. Tapos si kapatid na Gero, narito po.
Papalakas ako, panghawak ng camera.
Yun. Saka, siyempre ang, inyong, ang inyong lingkod, it's me.
Baka malaglag ang camera eh.
Mga kapatid, samahan nyo kami magbutas. Baka butasin pa ng iba. Hop!
Best friend!
Pala naman, ayan, dala na.
Oo.
Hindi lang mo akong taas lumipad.
Palaging ready yan.
Ang dami naman lamok dito sa taas.
Ano naman, boy?
Punta ka dami lamok niyan.
Ay, ay. Sige ro naman para makita sa camera.
Huwag na! Baka sumikat pa si Jiro eh. Mag-viral eh. one million din yan.
Puro reklamo nga inaabot ko eh.
Ay, ay, kutsara. Kapatid.
Nasaan ba? Dala.
Oo, dinadakot ko lang lamok eh. Coach Sara! Et Sara! Sorry ko magkutsara para makita ang camera.
Nasaan ang kutsara? Hindi mo ba dala?
Nagdala ba kutsara?
Ba? Ba? Eh, ikaw ang may hawak eh.
Ito. Kaya pulada.
Ano, puta nasa taas na eh. Puno kasi.
Marami kasing kahoy.
Papa, Pochi, Piasida. Pabor yung titi nung eh.
Barilin yan niya. Oh, Ninong. Nasa taas-taas, taas-taas sa kagalang-galangan ka pa. Ayun.
Ako na ba dadakot?
Ito na ako no. Na isang buto. Mga kapatid.
Sinabi ko lang, pero alam ko ikaw.
Paano lang yung pa...
Ay!
Pautog lang.
Pautog.
Kapatid! Ayos ako dito.
Ang ano pala, ang puno pala, nag, nabumunga pala yan ng gloves, no, Jo?
Dito, doon ka doon.
Yan, dyan ka lang.
Ano man ang mangyari, ikaw ay hindi kita iiwan.
Yan po, kasama po din natin si kapatid na A J.
Tsaka si Gorgonio Magalpok.
A K A Gorgonio sa Galpok.
Papapogi mo dito, kapatid.
Ha?
Hindi ikaw?
Kala ko ako eh.
Alam kong gwapo ka na. Ako ba ito mo sa camera mo? Ah, sa may ibabaw niya, kapatid. Oh.
Oo nga, dito nga.
Ang taas.
Taas na ano. Ayun sa ibabaw niyan.
Putang tate.
Kaliwitin ka siya.
Di ba? Yeah, kapatid, sabi na na. Yeah. Ah, yeah, ah. Oh, oh, yeah.
Parang haba ng isa.
Natanggal lang, ikaw na mapak.
Ang tanggal lang pala.
Ba, si Yao Ming.
Wait, wait, wait.
Up, up, up. Si Shaquille O'Neal, kapatid.
Sorry, sorry. Kala ko mahabang isa, natanggal lang pala.
Kapatid, tanggalin mo na lang yan. Lagay mo, ilagay dito sa ibabaw.
Bigay mo kutsara, bigay mo.
Ngayon, sa kanya.
Sige, linisin na yan.
Mga ano yan, madali na yung ugutin. Huwag mo lang kakalas-kalasin. Bilutin mo. Huwag mo kakalas-kalasin. Hindi, bilutin mo yung pang...
Habang hinihila mo, pabilog din mo. Yan mga kapatid. Yan po yung bungo. Question. Bakit nagiging blondie ang buhok ng patay? Kapatid.
Siyempre, gawa ng ano, ng form, formalin.
Mario, kuya ko na naman.
Tanga naman to, aling na aling kayo kaya.
Huwag ka magmura. Bad.
Lagi na lang ganun ng makapal, no, Jo?
Oo, aling na yung pantalang ka.
Oh, nayanig yung ano. Oh?
Daming lamok.
Delikado yan, baka tayo.
Nadali mo, Gorgonyo! You know, tayo mo daw, gano'ng kalipit? Oh.
Oh, sinama mo na yung paa.
Ito yun pa.
Oy! Ang masisipahan yan. Sisipahin na din. Wala nga ya. Nga ba? <laughs> Ano ba sisipahin?
Gagalawin mo.
Jay, dito na lang, Jay. Bilang gilid. Oo.
Huwag dyan.
Sige, lagay mo dyan.
Dito mo ilagay.
Lagay mo dyan. Dito, sa baba. Sa baba. Dito, dito.
Dito, sa gitna, sunugin natin.
Ayun, sa baba. Ayun, ayun, doon. Yun, eh, dito, dito, dito.
Oh, dito, itapon talaga dito.
Huwag tatapos pa yan dyan.
Tatapon mo dyan eh. Tatapon kita.
<laughs> Kila kapatid niya. Pinalinis pa man din yan sa amin.
Alin?
Kaya yung kila kapatid. Pati kila ano.
Nahihiya ako kay pare.
Pati yung kila Kapitan Joey.
Kapitan. Pare Joey, sabi, di ba doon ka naman nagtatrabaho, kapatid? Sabi ko, oo. Ay, tingnan, tingnan mo yung ating ano doon eh. Pagdadating namin eh, napakarumi. Hindi ko nga alam.
Kapitang Joey, doon lang nakatira sa Pacification, di ba?
Oo.
Meron din ba sa tres?
May bahay sa tres. Anong bahay niya dati sa tres?
Bago pa mapunta yan sa Pacific Ace, doon muna sa tres.
Doon muna.
Gawa naging kapitan yan doon eh.
Hanggang sa wala nang kalaban niya.
Grabe ay, alam mo pa.
Yan po mga kapatid, manas po ang ano na ito. Parting binte. Manas. Kaya po may balot. Kabila no, manas.
Ano po?
Yun na po.
Ito na po ang buto.
Na po lahat ng buto. Tapos ayun po yung kasama niyan. May kasama po buto yan.
Hanggang dito lamang po.
Huwag kakalimutan.
Huwag niyo po kalilimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share din po.
Mag-like! At mag-share!
Pindutin ang bell button para lagi kayo updated sa mga bagong video ko. Maraming maraming salamat po.